Ayan. Kain tayo mga idol. Masarap kumain pagka ganyang umuulan. Isang hektaryang mahigit yan. <laughs> Hmm. Kumain na kayo at nakalimutan ko pala, Kapitana, yung isang sakong bigas dyan. Hindi ko na lang sasabihin na utang o kaya cash. May nagtatanong pala kung kaliwa ako o kanan. Ito ang kaliwa o, ito ang kanan. Pero pag pinanood yung mga idol sa video, sa camera, parang kanan itong kaliwa. O, ito oh. Kaliwa po ito. Yung nagre-request pala kung ano yung imumukbang ko. Ah, laing yata. Hayaan nyo po. Magluluto tayo ng ginataang laing. Ang sarap. Nakaw. Pumapatak ko. Ayan o, oh, tingnan nyo, pumapatak. Igawin mo dito direct. Baka sabihin na naman nila eh, <laughs> yung patak na yan eh, galing sa kanal. Mhm. Ganyan yan, para masahod. Pagkakuan nga, bibilang ko nga yan ng bulkatel. Kumain ka na, Wena, ah. Marami na itong ulam ko, pagka kanin ko. Ubusin nyo na yung ulam na yan.
Palipas na yung talong ko tsaka okra. Ito na po yung mga ampalaya. Oh. Sarap, mami ba lang. Ito po ang hinog na, oh, malambot. Ayan. May laman lang yata yung mangkok na yun, oh, walang takip. Baka langawin. Isot mo muna sa loob. Mura lang pala doon sa suki ko. Malapit sa bangag. one thirty, ulo sa paa. Sariwa pa.
Laging ubos. Shout out sa'yo, idol, ah, yung idinadagdag mo. Hindi ako nagpapadagdag pero dinadagdagan ako. Shout out din sa nag-comment sa papaya ko na in-upload ko na. Lalong dumadami ang bunga, blessing kapag tayo po ay hindi madamo. Totoo po yan. Ang bilis lumamig ang sabaw. May bagyo na naman na paparating yata. Kawawa yung mga nadadaanan ng mga bagyo. Mag-iingat po tayo. Sarap.
Happy birthday, Joy. Pasensya ka na sa kwan, ha. Niregalo ko sa'yo na puro pakpak ng manok. Mabait ang admin ko si Joy. Mapagkakatiwalaan po. Sa kanya ko na po ipinapahawak yung A T M ko. Oras na lumabas na yung sweldo ko, direct lumabas na. Ang sagot ko naman, o oh, sige, i-withdraw mo na, mag-iingat ka. Pagkatapos, lahat ng mga hinuhulugan ko, tinototal niya, pinatototal ko. Siya na rin nagbabayad. Minsan nga, siya na rin nagbabayad kay Kapitan eh. Si Kapitan Norman Takbianan. Yan po ang kapitan namin dito sa Barangay Kalikid Sur, Cabanatuan City. Shout out din sa mga gumagawa ng karsada namin dito sa Kalikid Sur, Cabanatuan City. Isang kasa na lang, isang araw na lang, tapos na po. Lumagpas na po doon sa tulay. Hindi na po mahirapan yung mga estudyante. Shout out din sa kanilang foreman. Ayan. At lahat sila. Yung pick up nga pala na na sinakyan ko kahapon ba yon? Yung pinost ko. Maputik po yung kwan. Pantalon ko, saka yung paa ko. Pinasasakay niya ako sa harap, nahiya ako. Dito na lang kako, sir, sa likod. Ngayon, kung kung umuulan, doon mapipilitan na ako doon sa loob. Dahil meron namang aapakan doon na karton. Tama kahapon yun.
Uulan, hihinto, uulan. Ganun. Kaya konti lang yung natabas ko sa paikot ng dragon fruit. Bukas, mga idol, abangan nyo. Kakaiba ang recipe ni Direk bukas. Hindi ko babanggitin kung ano yung imumukbang ko bukas. Pasensya po kung yung mga hindi kumakain ng ganon. Kung mandidiri kayo sa iluluto ko. Pero favorite yun ng mga Ilocano. Sasampalukan ko, lalagyan ko ng maraming tanlad luya. Bibigyan ko kayo ng clue. Ha? Para hindi na kayo mahirapan mag-isip kung ano yung imumukbang ko bukas. Saka na lang po yung ginataan na dahon ng sag, ng gabi. Sa tag-ulan lang yun nakikita. Ala! <laughs> Alam na nila yun. Ampalaya to. Matigas yung iba. Sana engineer, magaling na po kayo. Na-aksidente po ang aming engineer. Shout, shout out sa'yo, engineer namin, Lauro Pangilinan. Pangilinan. Sana po magaling na po kayo.
Mm. May kutsilyo doon. Eh. Mm. Napakatamis. Naku, mahaba na palang oras. Cut na, baby.